singkwenta na naman, Nay. Baka naman pwede mong dagdagan ng isang daan. May babayaran lang akong project sa school.
Oh, para saan naman yung project mo?
Basta, Nay. Sabi kasi ng teacher namin, ibabagsak niya ako kapag hindi ako nakapag-ambag doon.
Magandang umaga, Nay.
Mabuti naman at gising ka na. Asan yung kapatid mo? Hindi pa ba bumabangon?
Naku, hindi pa po, Nay. Nay.
Ay nako, buti na lang at gising na yung prinsesa namin. Sige na, mag-asikaso na kayo. Kumain na rin kayo at baka malate kayo sa eskwelahan.
Sige po, Nay. Tara na, Rysel. Ikaw, tanghali ka na nagising. Nay, pasok na po kami ni Rysel.
Oh, ito na pala yung baon nyo.
Huwag mo na po akong bigyan ng baon, Nay. May natira pa po akong pera.
Ah, ganun ba? O sige, Rysel, sa'yo na lang to.
singkwenta lang? Saan naman to aabot?
Rysel, yan lang ang meron ako. Tsaka hindi naman pinupulot ang pera. Ang lapit-lapit ng eskwelahan mo.
Nay, pagpasensyahan niyo na po si Rysel. Hayaan niyo po, kakausapin ko yun.
Hayaan na natin siya, anak. Wala rin naman ako magagawa kasi maliit lang yung kinikita ko sa pagtitinda.
Hayaan niyo na po, Nay. May naitatabi pa naman akong pera dahil po sa pagpapagawa ng mga klase ko ng project sa school.
Anak, hindi mo kailangan gumawa ng mga ganyan. Hayaan mong akong magtaguyod sa inyong magkapatid.
Nay, ayoko nang dagdagan ang mga iniisip mo. Sapat na po ang mga ginagawa mo para sa aming magkapatid. Kahit wala na po si tatay, kinakaya mo pa rin kaming buhayin. Kaya wag mo na po kaming masyadong isipin, Nay.
Maraming salamat, anak, sa pag-intindi sa kalagayan natin. Mahal ko kayo ng kapatid mo.
Opo, Nay.
Okay, ikaw na ba yan?
Ate Lisa?
Oo, ako nga. Kumusta? Saan kayo nakatira ngayon?
Nako, ate. Doon na kami sa nanay ko nakatira. Kayo po, kumusta na kayo?
Eto, ayos lang. Ikaw, anong pinagkakabalahan mo? Kumusta yung mga anak mo?
Eto, doble kayod para sa dalawang anak kong pinag-aaral ko.
Bilib talaga ako sa'yo, Kay.
Salamat po. Eh kayo po, anong pinagkakaabalahan nyo?
Eto, ayos lang. Nainip na nga ako sa bahay eh, dahil ayaw kong pagtrabahuin ng asawa ko.
Mabuti ka pa, ate. Ako, halos magkandakuba na sa pagtatrabaho pero wala pa ring nagbabago.
Bisita ka naman minsan sa bahay. Namimiss na kasi kitang kakwentuhan eh.
Sige ate, mauna na po ako. Kailangan ko pong umuwi ng maaga. Magluluto pa kasi ako ng hapunan namin. Sige po.
Kaya sandali lang. Naalala ko pala, nung nakaraan nakita ko si Rysel.
Talaga? San naman po?
Doon sa tindahan, malapit sa school nila. Ihatid ko sana yung project ng anak ko na naiwan niya. Pero nagtataka ako kasi oras yun ng klase nila.
Sigurado ka bang si Rysel yung nakita mo, ate? Kasi pumapasok naman siya.
Sigurado ako, siya yun. Kasama niya yung mga barkada niya, nakatambay sila.
Sige ate, tatanungin ko na lang po siya pagdating. Aalis na po ako. Salamat.
Sige, ingat ka.
Mga anak, kumusta yung pag-aaral nyo?
Nay, gusto ko na pong huminto sa pag-aaral.
Hmm. Salita na naman yung bida-bida.
Tumahimik ka nga dyan, Rysel. Laika, ano yung sinasabi mong titigil ka sa pag-aaral? Kung kailan isang taon na lang, matatapos ka na.
Hindi ko na po kaya makitang nahihirapan kayo sa gastusin sa bahay at saka sa pagbabayad ng mga utang.
Anak, kailangan mong tapusin ang pag-aaral mo. Huwag kayong mag-alala sa akin. Kaya ko pa naman.
Nay, nakausap ko po yung kaibigan ko. Meron daw po siyang alam na pwede kong pasukan na trabaho.
Hindi ako makapapayag, anak. Magtatapos ka sa pag-aaral mo. Kakayanin kong mapagtapos kayong dalawa.
Salamat, Nay. Pinapangako ko po, susuklian ko po lahat ng paghihirap niyo.
Nagtitiwala ako, anak. Alam kong kakayanin mo. Nga pala, Rysel, pumasok ka ba ng school?
Ha? Oo naman, Nay. Pumasok naman ako, no?
Oh, ba't parang nagsisinungaling ka? Hindi ka yata nagsasabi ng totoo.
Huwag ka nga dyan nagmamagaling, ate. Pabida ka na naman.
Siguraduhin mo lang na hindi totoo yung nakita ng kaibigan ko, ha? Sige na, pumasok na kayong dalawa sa loob at kakain na tayo.
Nay, tulungan ko na po kayo.
Oh, akala ko ba may pasok ka ngayon?
Wala po, Nay. Hindi po kami parehas ng schedule ni Rysel.
Ah, ganun ba? O sige, tulungan mo na lang ako dito. Marami pa kasi akong trabaho sa loob ng bahay. Maya-maya magtitinda na naman kasi ako.
Sige po, Nay.
Nay, baon ko po.
O, ito, baon mo.
singkwenta na naman, Nay. Baka naman pwede mong dagdagan ng isang daan. May babayaran lang akong project sa school.
Oh, para saan naman yung project mo?
Basta, Nay. Sabi kasi ng teacher namin, ibabagsak niya ako kapag hindi ako nakapag-ambag doon.
O, ito na.
Sige, Nay. Salamat po.
Nay, ayos ka lang ba?
<laughs> Ako muna kasi. Mali. Di ganyan. Kapagod naman. Hirap yung turuan. Tara, upo muna tayo. Buti na lang, di tayo pumasok.
Oo nga eh. Buti na lang hindi natin nakita yung teacher nating masungit.
Ba't andito si Rizel? Akala ko may pasok siya.
Oo nga eh. Nakakatamad naman kasi magturo yun. Kaya mas magandang wag na lang pumasok.
Oo nga pala. Akala ko sasama ka sa amin sa bar at ililibre mo kami.
Di pa kasi ako nakakadiskarte ng hingi kay nanay. Puro na lang siya walang pera. Kakainis.
Ah, basta. Sagot mo yun. Nangako ka eh.
Oo na. Huwag kayong mag-alala. Pipilitin ko si nanay. Sabihin ko may field trip tayo.
Ikaw talagang bata ka. Nagawa mo pang magsinungaling sa akin kahit alam mong hirap na hirap na ako sa paghahanap buhay.
Uy, Rizel, wala ka bang assignment?
Wala.
Di ba malapit na yung exam nyo? Ba't di ka pa mag-review? Puro ka na lang cellphone.
Sus, di na kailangan.
Siguraduhin mong papasa ka. Nakakahiya kay nanay. Nung nakaraan, ang dami mong bagsak.
Ano bang pakialam mo?
Ayusin mo yung pagsagot mo. Ate mo ako. Pinapaalalahanan lang kita. Nay, andiyan ka na pala. Nakaluto na po ako ng hapunan. Upo po muna kayo, kukuha ko ng tubig.
Rizel!
Nay, dyan ka na pala.
Ang kapal ng mukha mo! Anong klaseng anak ka?
Nay, ano ba yun? Bakit galit na galit ka sa akin?
Nagpapakahirap ako magtrabaho, halos wala akong kain at pahinga. Tapos makikita kitang nagpapakasaya kasama ng mga kaibigan mo?
Rizel, hindi ka pumapasok?
Nay.
Oo, Laika, itong kapatid mo, nagbubulakbol lang. At ang kapal ng mukha mo, Rizel, na yung mga hinihingi mong pera sa akin, pinanglalakwatsa mo lang.
Nay, sorry po.
Sorry? Rizel, ang lakas pa ng loob mong palagi mong sinasabing wala akong pera.
Hindi naman sa ganun, Nay.
Ni hindi mo man lang naisip yung mga hirap at sakripisyo ko para lang maiahon kayo sa araw-araw?
Nay, tama na po. Baka mapano po kayo. Huminahon po kayo.
Nay, sorry po. Hindi ko po sinasadya.
Hindi ko inaasahan na ganyan ang isusukli mo sa nanay mong nagpapakahirap. Mabigyan ka lang ng magandang buhay.
Nay, pasensya na po. Naimpluwensyahan lang po ako ng mga kaibigan ko.
Pero Rysel, sana inisip mo muna si nanay bago mo gawin yon.
Ate, Nay, pasensya na po talaga. Ate.
Ano ba yan? Inabutan pa ako ng ulan.
O Nay, bakit hindi po kayo nagdala ng payong? Nabasa po tuloy kayo ng ulan.
Hindi. Ayos lang ako. Huwag mo akong alalahanin.
Nay, patawarin niyo po ako. Pinagsisisihan ko po lahat ng ginawa kong mali.
Anak, hindi ka pa man humihingi ng tawad. Pinatawad na kita.
Pinapangako ko po na magbabago ako, Nay, at paghuhusayan sa pag-aaral para makatulong sa'yo. At para masuklian na rin ang paghihirap mo, Nay.
Rysel, ang nais ko lang ay mapabuti ka. Kayo ng ate Laika mo at alam kong makakaya mo kasi hindi naman habang buhay na nasa tabi niyo ko.
Opo, Nay.
Darating ang araw na maiiwan ko kayo pag nagpantay na yung mga paa ko.
Nay, huwag niyo pong sabihin yan. Mahaba pa ang panahon na makakasama ka namin. Aalagaan ka namin ni ate hanggang sa pagtanda mo.
Anak, mahal na mahal ko kayo. Kayo ng ate mo.
Mahal na mahal ka din po namin ni ate, Nay. Pangako, magiging mabuting anak na ako sa inyo.